<laughs> I-video kita, pinapakita ko kung gaano ka kagaling magbayo.
Flex ko lang guys yung tatay at nanay ko na napakasipag. Gusto ko lang sabihin na napakaswerte ko dahil kahit mahirap lang kami, eh ganito kasipag at kapursigido ang nanay at tatay ko. At hindi ko ikinakahiya na sa ganitong paraan kami nila binuhay at pinalaki dahil lumaki kaming disiplinado at mabubuting bata.
Dito, overtime din. Hmm. Buti na lang may ilaw po kaming ano sa solar. Oh. Yung battery. Bukas na magang-maga. Ito naman oh. Ano, ganyan kainit sa impyerno. Kaya piliin niyo maging mabuting tao.
Kaya big salute sa mga nanay at tatay na masipag dyan. Kahit gaano kahirap ang buhay, eh mas pinipili nilang lumaban ng patas. Ikaw, proud ka rin ba sa nanay at tatay mo? Sige nga, mention mo nga sila. At syempre, pakishare na rin ang video ito.